Ayan, ang video for today. I'm going to Safari. Ayan, our driver. No.
Pungkit mo ka, Shumi.
Who's going Philippines?
Ana.
Wow.
Hey, mafi Filipino.
Who is mafi Filipina?
Ewa, fi Filipina.
هناك انت هتشوف.
Embassy.
Go position.
Going embassy to report who is
Walang sahod.
<laughs> سنة انت يبقى معلوم سنة متى يجي؟ ها؟ مستريشن روح اليوم دواميشن.
Murag siyang anak.
Tingnan mo, matraffic indan.
Drama niya kanina. Uy, same. Yeah.
Diyan, te, mura yung fine look dyan, ah. Damitan.
Okay, nandito na tayo sa embahada. Ayan, nakita nyo ng flag ng Pilipino. Ayan.
May Filipino siya.
Pilipino, nandito na kami. Ayan, dito na kami. Ayan ang embahada namin. Apalaga na, oh. <laughs> Kasama namin yung mga anak ng kuwan. Nandito kami sa embahada. Kuha kami ng aming passport. Ayan. Pasok doon. Ayan, nakuha na namin ang passport. May bago naman akong passport. Ayan. Ano ito? Ano na. Dami ng mga ano, tatak. O, yan, o. O, yan. May mga visa. Visa, visa.